Hello guys, good morning yan. Naghahanda na ako guys kasi stay in ako ngayon. 5 araw ako doon sa trabaho ko. Actually for 4 na araw lang kasi yung panglima na araw is uuwi na ako dito sa bahay. So yan guys, no. Nahanda ko yung mga damit ko, yung mga pajama ko para wala akong makalimutan guys. At siyempre magdadala ako ng kape kasi nga kape is life tayo para hindi tayo makatulog no dalawang bata yung nainalagaan natin. So sana mabait sila sa akin. Ang ano ko is mabait naman daw sila. Sabi nung dating Pilipina na ano naging ano nila, naging nanny nila. So mabait din daw sila. So hopefully sana mabait sila sa akin din. O yan guys, naghahanda na ako kasi malilate na ako. 7 yung pagpunta ko sa kanila. So advance ako ng 6:40 ganyan para maaga-aga tayo kasi ganyan talaga pag first time. Dapat maaga, sana all. So yan, kayang-kaya natin ito guys. Para ha pamilya guys, ipaglaban, charot. So yan guys, no, first time ko mag-stay in guys. Nako, sabi ng iba mahihirapan ka, kukunin yung mga oras na ano, mga oras na ano ba yan, yung rest mo, ganun. So sabi ko, okay lang kasi nga nahihirapan nga ako magbayad ng bahay guys. Wala naman tayong ano, siyempre wala tayong videographer guys. Ilagay ko muna dyan para makita. <laughs> Naghihintay ko ng Uber. So wala tayong ano guys, pagpatuloy natin yung kwento. Wala tayong supporter para ano magbayad ng bahay. At saka gusto ko naman yung para makaipon ako kasi hindi na ako nakakaipon guys. Wala talaga akong ipon. May pinapaaral pa akong pamangkin ko na college na kailangan ko talaga mag-ipon. Habang tumatagal is mahal na yung bayarin niya sa school. So yan guys, ang layo pala guys. Alam nyo ba yung, I'm not sure kung anong name nung nasa Lusail guys. Yung parang apat na tower sa baba mismo guys. Grabe, ang layo guys. Alam nyo ba, ang nabayaran ko is 44. Ay nako, ang layo. Sabi nung Uber, ang layo pala ng trabaho mo. Sabi ko, oo nga eh. Ayahan mo na, nag-stay naman ako sa kanila. So yan guys, sa baba mismo kami. Kung gusto ko siguro magpa-picture sa may ano, yung parang wheels, ay maglakad lang ako ng mga 2 minutes is nandun na ako. Sa baba mismo yan guys, sa baba ng tower na yan. Tower ba yan? Tower. Basta sa baba niyan guys, dyan yung trabaho ko. So good luck sa akin and sa lahat po ng mga nanny dito sa Qatar. Good luck po sa atin. Sana mahalin tayo ng mga amo natin at ano, ituring tayong pamilya. So yun lang talaga yung pray ko, na ituring nila akong pamilya. Ganyan kagaya ng pagturing sa akin ng ano, yung dati kong amo. Wala na kasi siyang trabaho. So yan, yung amo ko, hinahanap-hanap ako. Alam mo, kahit <laughs> dito na ako sa trabaho guys, tawag ng tawag sa akin. Tawag ng tawag sila sa akin. Sabi niya, musta na daw ako. Ay naku, hindi ko maanuhan guys kasi siyempre first time natin. Dapat hindi tayo maghawak-hawak ng cellphone. Ngayon is pinares nila ako. So meron akong time. So yan guys, so hinihintay ko ang amo ko. Ang dami palang bahay dito. Ngayon ko lang na ano na may mga bahay pala dito. Charot, hindi ko pa pala nalibot yung Qatar. May mga bahay pala dito na ang lalaki, ang gaganda. So yan guys, no, don't forget to share and follow me, and maraming maraming salamat. Bye!